Noong unang panahon, sa pusod ng Hinatuan, kung saan ang hangin ay mabango at ang tubig ay tila salamin ng langit, may isang dalagang nagngangalang Maristela, ang pinakamabait na anak ng nayon at kilala sa kakaibang kakayahang makadama ng presensya ng kalikasan. Araw-araw, dinadalaw niya ang isang punong ilang-ilang sa gilid ng isang misteryosong ilog na laging bughaw kahit anong panahon. Doon siya nagdarasal, nakikipag-usap sa hangin at nag-aalay ng bulaklak sa mga espiritung di nakikita, ngunit naninirahan sa kagubatan. Isang dapit hapon, habang pinipitas niya ang pinakamabangong ilang-ilang, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Ang kalmadong tubig ay umalon kahit walang ulan, at isang malamig na tinig ang lumutang mula sa ilalim ng ilog. "Maristela?" Napaatras siya ngunit wala siyang takot. Ang tinig ay hindi banta kundi pakiusap. "Sinong nandyan?" Tanong niya. Unti-unting sumulpot ang isang nilalang mula sa kaibuturan ng tubig, isang bataluman ng hiwaga, may buhok na umaalon na parang tubig at mga matang nagliliwanag na asul. Siya si Diwata Ligwayan, tagapagbantay ng sagradong ilog. "Maristela," wika nito, "narinig ko ang iyong mga dasal. Ang iyong kabutihan ay umabot hanggang kailaliman. Heto ang aking hiling sa'yo. Bantayan mo ang kagandahan ng ilog at kapalit nito, ibibigay ko ang pinakamalaking biyaya." Nagulat si Maristela. "Anong biyaya?" "Ang halimuyak ng iyong ilang-ilang ay magiging tulay upang makausap ng tao ang mga espiritu. At habang ang bulaklak na iyan ay tumutubo dito, mananatiling buhay, malinaw, at mahiwaga ang ilog. Ngunit may kapalit, kapag may taong naghangad ng yaman o kapangyarihan mula sa ilog, ikaw ang unang makakadama ng sakit nito. Sapagkat ang kabutihan ay kasing nipis ng tubig, madaling madungisan." Tinanggap ni Maristela ang tungkulin. Sa pagdaan ng mga taon, ang Hinatuan Enchanted River ay nanatiling bughaw, malalim, at hindi maipaliwanag ng sinuman. Walang isdang nahuhuli sa ibabaw, pero bigla silang sumusulpot kapag oras ng pagpapakain, parang tumutugon sa isang mahiwagang utos. Ngunit isang araw, dumating ang mga lalaking sakim sa yaman. Akala nila'y may ginto o kayamanang nakatago sa ilalim. Sinubukan nilang sumisid ng walang pahintulot, inabuso ang tubig at nilapastangan ang kagubatan sa paligid. Sa bawat hampas ng kanilang piko at lambat, naramdaman ni Maristela ang bigat at kirot sa kanyang dibdib. Nahihilo, nanghihina, at tila hinihila ng ilog ang kanyang kaluluwa. Dinig niya ang tinig ng diwata, "Maristela, panahon na." At sa huling pagdalaw niya sa puno ng ilang-ilang, bumulong siya. "Kung ito ang kapalit, tatanggapin ko para manatiling buhay ang kagandahan ng ilog."
tinanggap siya ng ilog ng buong lambing. Walang sigaw, walang takot, tanging kapayapaan. Naging tulad siyang sinag ng araw na unti-unting lumubog sa asul na kailaliman at naglaho. Kinabukasan, tumigil bigla ang mga isda sa pagsulpot. Ang tubig ay nanatiling bughaw, ngunit may bagong samyo, isang matamis at malamig na halimuyak na hindi nagmumula sa kagubatan. Mula sa ilalim ng ilog. Sabi ng matatanda, sa araw na iyon, nagsanib ang kaluluwa ni Maristela sa ilang-ilang ng mga espiritu at siya na ang bagong tagapagbantay ng Hinatuan. Kaya hanggang ngayon, may mga mangingisdang nagsasabing kapag lumanghap ka ng mabangong simoy habang nasa ilog, yon daw si Maristela, binabantayan ang bawat nilalang na lumalapit ng may paggalang at tinataboy ang sino mang may pusong sakim. At ang Enchanted River nanatiling asul, buhay at hindi kayang unawain ng siyensya, sapagkat ito ay binabantayan ng isang puso na hindi naglaho, kundi naging alamat. Moral na aral, ang alamat ng Hinatuan Enchanted River. Ang ilang-ilang ng mga espiritu ay nagtuturo na ang tunay na kagandahan ng kalikasan ay nakasalalay sa kabutihan ng puso ng tao. Si Maristela ay naging paalala na kapag pinili nating maging mapag-alaga, mapagpakumbaba at tapat sa kalikasan, ibinabalik nito sa atin ang biyaya na higit pa sa ating inaasahan. Sa kanyang sakripisyo, nakita natin na ang kadalisayan ng isang lugar ay kayang mabuhay dahil sa isang pusong handang magbigay, hindi kumuha. Ngunit kapag ang tao'y sinakop ng kasakiman, hindi lang kalikasan ang nasasaktan, kundi pati ang kaluluwa ng mga taong nagbabantay dito. Ipinapakita rin ng kwento na may mga biyayang hindi dapat inaangkin o inabuso. May mga lugar na sagrado at may mga himalang hindi dapat sukatin sa ginto, kundi sa paggalang. Ang ilog ay nananatiling mahiwaga dahil may isang kaluluwa na nag-alay ng sarili upang protektahan ito. Tinuturuan tayo nito na ang tunay na kabayanihan ay hindi palaging marinig at ang tunay na pagmamahal ay hindi palaging makita. Minsan ay nalalasap lamang ito sa malamig na simoy ng hangin, sa halimuyak ng bulaklak o sa katahimikan ng isang ilog. Gustong makasave sa kanyang binibili? Bumisita sa Smart Save to Shop, ilalagay ko lang ang link sa comment section. Gustuhan mo itong video na ito, maaring mag-like, magkomento, ibahagi, malaking tulong na yun sa aming content creator. At sundan para updated ka sa nilalabas naming video. Forever bless, God bless you. Ingat!